Ano yun, what's up mga idolo? For today's video ay meron tayo dito sa likod na bike at ayan. Yan ay kay Doc Gwen at kanyang ipaparepack kasi hindi naga-free wheel yung kanyang likod. Ano, nagka-problema siya siguro sa hubs niya and ipaparepack niya yung kanyang headset, bottom bracket, tsaka yung hubs na rin. Ayun. Yun lang naman ang uh, gagawin natin at syempre lilinisan na rin natin siya, ibabike wash ba. Kaya tara na, let's go!
At yun, what's up mga idolo? At nako, ngayong araw ay mayroon naman tayong customer na kung saan ay ito yung issue niya. Sa nakikita nyo talagang hindi naga-free wheel ay talagang napalaban ng matindi ito. At ayan na, wala nang intro-intro, baklasin na agad natin yan para malunasan agad. At ito, mukhang okay naman siya sa ganitong parte, nagpi-free wheel naman siya. Pero kapag nakatakid na doon sa kanyang frame ay nagaloko na siya at nasama na siya. Chinek na rin doon sa kanyang R D. Kaso yun, medyo malambot ng konti yung kanyang spring kasi old model siya. Then matagal na rin siya. At kaya ayan, binaklas na natin yung front wheel at ayun, sinimulan na natin ng pagbaklas doon sa kanyang bottom bracket mga idolo. At ayan na nga mga idolo, binanatan na natin yan at binaklas. Dahan-dahan syempre, ingatan natin ang ating mga bebe. Abaw, nagayon pa. At iri na nga ni mga idolo. Ito nga ni pala ay kay Doc Gwen na doon sa taga-Buwak. At ere, nako, hindi ko pa rin nakikita ulit yung kanyang comment kala. Nako, talagang napakaangas ba ng bike na talagang pangdiinan ba. At ayan na, at talagang pinersa na natin ang pagtanggal doon sa kanyang bottom bracket. At ere, at nako yun, tumagas na yung tubig, mukhang naliguan ito ng tubig. Kaya ere, yung pagkatapos natin magbaklas doon ay ere namang kanyang headset ang chinek natin mga idolo. At ayan, para makita natin yung mga irerepack natin. At ere yung issue na nakita ko, nako, may kalawang na yung kanyang steer tube ba. At nako naman, ere naman, ay nako, sobrang daming grasa. At yun, may tubig din. Kaya ito na, nilinisan natin bahagya ng degreaser natin mga idolo. Ay hindi nyo na itatanong, ay nako mga idolo, available yung degreaser na yan din sa tindahan. Ay baka trip ninyong bumili, ay mag-P M lang kayo or bumisita lang kayo din mga idolo. At nako, ay pagkabili nyo man din ay pwede pa kayong magpa-refill kung sakali. At ayan na yung sitwasyon ng kanyang head parts. At pagkatapos nga ni noon, nirepack na agad natin at ayun na. Pagkalinis man din agad ng bearing, sabay salpak agad ng ating grasa. At ayun, pagkatapos ay binalik na rin natin syempre naman para yun ay kondisyon na agad mga idolo. At pagkatapos nga ni noon ay sinintro natin yan. Syempre naman. At pagkatapos nga ni noon ay nako, linisan natin yung kanyang crankset ba. Ay nako, talagang kainaman. Ay nako, ganyan tayo maglinis at nako, para naman quality ba. Ay nako naman oh. Ah, ah, pag hindi pa naman kuminang yaan, ay nako, yung talagang kalawang lang doon sa may rotor, ay yan ang hirap tanggalin. Kasi yun nga, igawa doon sa washer niya na bakal, nako, yung palang issue nung kanyang rotor mga idol, yung kalawang lang. At ere, pagkatapos ay pinaspasa na nga ni natin, no? Kita mo, nilinis natin maigi yan para wala nang masyadong dumi. Ah, masyado pa. At pagkatapos nga ni nun ay ayan na, nairepak na rin natin yung kanyang bottom bracket at yun na nga ni in-install na natin. At iyon, natakid na nga natin yung kanyang crankset at hinihigpitan na lang natin yung bolts doon sa kanyang crank arm mga idolo. At pagkatapos nyan ay nagrepack na rin tayo ng mga hubs niya. Ayun, ang sa mga hubs naman niya mga idolo ay nako, magaganda pa yung karga ng grasa doon sa mga bearing niya. Dinagdagan lang natin kasi yun na nga, sobrang linis pa din. Konti lang yung kanyang bearing na may problema doon lang sa parteng hulihan. Kasi siguro medyo laging nagagamit yung likod or nababasa. At ayun na nga, ni binuksan na nga natin yung kanyang rear hub at tinanggal muna natin yung cogs niya. At ayan na nga mga idolo, hindi man tayo nahirapan sa pagtanggal. Kaya eto na, binaklas na nga natin at pagkatapos ay ayun na, nakita na natin ang problema.
At pagkatapos nga nung sa may Pauls area ay di naman tayo sa may kabilang side niya mga idolo. At ayun na nga, pagkatapos natin i-repack ay nairin na yung kanyang hub. Nako ay napakalinis na nga mga idolo at ready na salpakan ng kanyang prehab. At ayun na nga mga idolo, nilagyan lang natin ng langis tsaka kaunting grasa bago natin isalpak mga idolo. At ayan na nga ni, pagkatapos niyan ay ayan na, nag-iingay na. Kaya wala nang intro-intro, syempre buuhin agad natin yan para tapos na agad yung ating gawain ba. At ere na nga ni, pagkatapos natin yan magtakid ay oh, kita mo naman yan. Wala nang intro-intro yan mga idolo, linis na agad yan. At sa mga gusto dyan mga idolo magpa-service ay naku, punta lang din sa bahay. Sa mga gusto magkarwash ay punta na lang din din eh. Kaya ayan, ingat kayo palagi. Maraming salamat mga idolo. Bye-bye!